Hindi tinipid at lalong mas hindi tinamad na version ng no bake mac ang ating lulutuin ngayon. Sakto panghanda bukas sa Noche Buena.
Kapag
Pag ito nga ang niluto mo, sure din ako na hindi na yan aabot sa New Year.
Het
Heto, mag-umpisa nga tayo sa pagpapakulo nitong ating elbow macaroni at 1 kilo nga ang aking ginawa dito. Para naman sa sauce, una kong ginawa ay prinito ko muna itong mga hotdog.
So,
So, depende na ulit sa inyo mga mare kung gaano kadaming hotdog ang gusto ninyo. At para naman dito sa ating giniling, beef ang aking ginamit at almost 1 kilo na din ito. Naglagay lang ako ng sibuyas at bawang, niluto ko at naglagay na din ako dito ng sliced mushroom. Anyways, 2 big cans nga pala ito. Tapos nung okay na ay inilagay ko na din itong hotdog. Dahil hindi nga tinipid ang version natin, sa 1 kilo ng pasta ay maglalagay tayo ng 2.5 Italian style spaghetti sauce.
dog.
Hindi talaga ako nagbabago ng sauce pagdating sa no bake mac, pero kung gusto niyo ng manamis-namis, pwede naman din kayong gumamit ng Filipino style or sweet style. Pero para sa akin na matagal na nagluluto nito, ay maganda talaga gumamit ng Italian style na sauce. Since luto na itong ating sauce at pasta, ay gagawa naman tayo ng bechamel or white sauce.
Het
Ito yung sukat mga mare, ilalagay ko na lang sa screen para makuha nyo ng tama. Sa isang non-stick pan, maglalagay tayo ng butter, all-purpose cream, evaporated milk, at quick melt cheese.
sa
Kung medyo nakukulangan kayo sa isang box ng quick melt cheese, pwede din kayo maglagay ng regular cheese pero much better kung i-grate na ninyo para mabilis ding matunaw.
kung
Para nga mas lumapot ito, maglalagay tayo ng slurry, tubig lang yan at cornstarch. I-mix lang natin ito, maglagay ng asin para medyo may konting alat, tapos i-mix ulit para makuha yung gusto ninyong lapot. So ayun lang, tatlong salangan ng ating bake mac.
So
I-ready na din natin ito. Wala akong malaking kawali para ma-mix yung macaroni pasta dito sa sauce, kaya ilalagay na lang natin siya sa container.
sobrang
Sobrang basic lang naman ng mga ingredients na kailangan dito. Para ka lang nagluto ng spaghetti, ang i-add mo lang dito ay yung para sa white sauce. Pero sure ako na magugustuhan ng buong pamilya ninyo kapag ganito ang niluto nyo ngayong Pasko. Hindi na kailangan pang isalang ito sa oven mga mare dahil yung bechamel or white sauce naman ay masarap kahit hindi masyadong sunog on top.
hindi
At mas okay din na kung ilalagay ninyo sa microwavable pan para kapag malamig na ay pwedeng isalang sa microwave oven kapag gusto ninyong mainit-init. At syempre para sa finale ay ilalagay na natin yung white sauce on top.
at
Basta masunod nyo lang yung tamang sukat para sa white sauce. Nako, perfect na perfect na talaga itong inyong no bake mac. Sa totoo lang mga mi, ang tagal ko na itong binivideo.
sa
Siguro almost 3 years na, pero heto at gumagawa pa rin ako nito para sa mga hindi pa alam kung paano ang tamang pagluto, heto na.
pwede
Pwede din tayong magbudbud on top ng basil or oregano at ayan, ready ready na ang ating no bake mac. Diyos ko, napakasarap nito.
sabi
Sabi ko nga sa inyo, kapag ito ang niluto nyo bukas sa Noche Buena, hindi na yan naabot ng kinabukasan pa at hindi na yan naabot ng New Year dahil mauubos yan at magugustuhan ng lahat.
kaya
Kaya kung hindi ka pa nakakapag-decide kung anong pasta ang lulutuin mo bukas, pwedeng pwede mong sundan itong video na to at mamalengke ka na para makabili na ng mga ingredients na kailangan.
oh
O siya, yun lang muna for today's video. Inunahan ko na yung Pasko dahil nagkikrave na talaga ako. Bye!